Matatagpuan sa gitnang Europa ang Hungria. Pero di tulad ng maraming bansa sa Europa, nauuna ang apelyido, parang sa China lang. Isa lang yan sa mga di inaasahang koneksyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ngayon, pumunta tayo sa Hungarian Cultural Center sa Beijing para maghanap ng iba pa. Matatagpuan sa puso ng Beijing ang sentro ng kultura sa isang building complex na pinagsasama ang disenyong kanluran at silangan. Ipinapakita nila nito ang natatanging posisyon ng Hungria bilang isang pintuan ng silangan at kanluran. Pinangalanan ito sa sikat na musikero na si Franz Liszt. Pinapahiwatig ng pangalan ang isa sa pangunahing misyon ng sentro para maikalat ang kultura ng Hungaro sa pamamagitan ng musika. Ang sentro ay nagsasanay ng mga guro sa Kodály Method, isang sistema ng edukasyong pangmusika na dinevelop ng Hungria para tulungan ang mga batang Tsino na yakapin ang kagandahan ng sining. Nakuha ng atensyon ko ang mga porselanang ito. Ang mga ito anila ay mula sa bayang Herend ng Hungria. Sabi niya na matagal ng tradisyon ng Hungria ang paggawa ng dekalidad na porselana. Noon ang Hungria ay isang pangunahing hintuan sa kahabaan ng Silk Road. Ang Tokai wine ay isa sa mga pangunahing produktong iniluluwas ng Hungria sa China. Ang China-Europe Railway Express anila ay isang malaking dahilan ng kasikatan nito dito. May nakita rin akong isang dulcimer. Tinatawag ito na simbalom ng Hungria at tinatawag ito ng China na Yangqin. Noong Marso, nagdaos ang sentro ng konsyerto, tampok ang mga instrumentong ito mula sa China at Hungria para ipagdiwang ang pitumpu't limang taon ng diplomatikong relasyon. pitumpu't limang taon na ang nakalipas, ang Hungria ay isa sa mga pinakaunang bansa para kilalanin ang Republikang Bayan ng China. Isa rin ito sa mga unang bansang Europeo na pumirma sa Belt and Road Initiative. Isa sa mga pangunahing proyekto ay ang Kaposvar Solar Power Plant. Itinayo ito ng China National Machinery Import and Export Corporation, isang nangungunang international engineering contractor ng China. Isa ito sa pinakamalaking istasyon ng mga photovoltaic power sa bansa, parang isang ground-based sea of blue. Umaasa ang Hungria na tutulungan ito ng mga solar power plant para maging carbon neutral bago ang twenty fifty. Ang mahusay na industriya ng automotibo sa bansa ay umaakit sa mga kumpanya ng electric vehicles ng China na tulad ng B Y D. Namumuhunan din sa mga proyekto rito ang mga battery giant ng China na gaya ng C A T L at N I O Power. Ngayon, balik tayo sa pagpapalitang kultural. Noong two thousand four, ang Hungarian-Chinese Bilingual School ay itinatag sa Budapest. Ito ang tanging full-time na paaralang nagtuturo ng wikang Tsino at lokal na wika sa gitnang at silangang Europa. Sa kabutihang palad, wala akong kailangan wika para tangkilikin ang dakilang likha ni Franz Liszt na Hungarian Rhapsody.